Para sa mga kabakal namin dyan na nagbabalak pumasok bilang isang welder sa isang company, lalong-lalo na sa abroad, ito ang isa sa mga dapat niyong paghandaan, ang trade test. So good day mga kabakal! For today's video, pag-usapan naman natin ang tungkol sa trade test. Mahalaga ito lalo na para sa mga baguhang welder na gustong pumasok sa welding industry. Sa pag-a-apply kasi ng trabaho bilang isang welder, maliban sa TESDA certificate na N C two at Certificate of Employment, at idagdag ko na rin pala yung W P Q T o yung tinatawag na Welders Performance Qualification Test dahil may mga company din o agency na naghahanap nito bilang isang requirements, kailangan mo ding dumaan sa tinatawag na trade test. Halos lahat ng company or agency ay nagkakandak nito para sa mga welder. Ito ay para masubukan at makita nila kung talagang marunong ang isang welder at qualified talaga sila sa kanilang project. Lalo na kung ang ina-applyan mo ay mga company na may project sa paggawa ng mga power plant, mga oil industry gaya ng sa Petron na una kong pinasukan nung nasa E A pa lang ako, mga company na in charge sa paggawa ng mga boiler, at kung sa abroad ka naman mag-a-apply ay may trade test talaga. Malas mo nga lang kung natapat ka sa trade test na estrikto ang pamamalakad. Yung mula sa pag-prepare mo pa lang ng tubong hihinangin mo hanggang sa pag-uumpisa pa lang ng pag-welding mo hanggang sa matapos ka ay nakabantay at nakatutok sa iyo ang welding inspector, ang project engineer, ang representative ng may-ari ng project at may-ari ng company. Ito yung mga experience ko dati sa trade test noong nag-apply ako sa Bunjin under Daelim sa Petron at noong nag-apply naman ako sa abroad going Malaysia. Yung talagang bantay sarado kami ng mga inspector. Ganito ang proseso ng trade test na nasubukan ko na ng maraming beses. Ang unang titignan sa trade test natin ng mga inspector ay ang ating root pass. Kapag pumasa ang root pass mo sa kanila, ay ipapatapos nila ang tubo mo hanggang sa capping. Pero kung sa root pass pa lang ay nahihirapan ka na, hindi na nila ipapatapos ang tubo mo. Ibig sabihin, out ka na. At kapag natapos mo naman ang tubo mo hanggang sa capping, kailangan pumasa ito sa visual examination. Sa iba, kapag pumasa sa visual examination ang tubo mo, ay pasok pa na. Pero sa iba, after visual examination, ay dadaan ulit sa x-ray ang tubo mo. Kung pumasa sa x-ray, ay pasok pa na. Pero kung hindi naman, ay sorry ka na lang. So, yun talaga ang tamang proseso ng trade test. Pero sa project namin ngayon, since di naman maselan ang project namin ngayon, kaya itong bagong kabakal namin ay dito na sa site mismo siya tumesting. At ako at ang aming welding foreman at mga ososero mga fitter na lang ang nag-inspect sa tubo niya. At syempre para sa amin, pasado na siya. Kaya para sa mga nagbabalak mag-apply ng trabaho bilang isang welder, lalong-lalo na sa mga fresh graduate ng TESDA, good luck sa trade test nyo. So this ends our video. Thank you for watching. Bye!